Hi guys.
So hi Dai! Welcome to my channel. So for today's video, andito pa rin kami sa La Union and first time kong gumora dito sa Grapes Farm, very trending. Ayan, papasok na kami. Kasama ko yung ibang mga celebrity ng T V five.
Video tayo.
Ayan. <sighs> Very amazing. This is my first time.
Again, picture.
Ayan, ayan, Dai. Pakita ko sa inyo yung mga, ayan, ayan, grapes. Fresh grapes. Diba? Parang pwede mo na din kainin. <laughs> Ayan. Ay, may free taste. Pwede ako magpa-free taste, ya.
Pwede mo ko muna nito. Ipapicture ako kay, kay ano.
Oh, free taste tayo ng wine grape. Sarap ng perfect. Man, Di bali walang video, basta may, ay, di bali walang picture, basta may content. <laughs> Bahala kayo dyan. Ay, meron pala dito pa iba-ibang ganap. Dito tayo, Dai. Wait lang, papakita ko lang yung papakita ko lang yung mga kasama ko. Ayan. <laughs> Ayan.
Yeah, hi guys.
Oh, hayahay man jud kay may free taste. Oh, cheers! Cheers, man jud. Oh, cheers!
May mangosteen pa, mama.
Cheers, Diana, cheers.
Mangosteen.
Here, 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 here.
Here, here, here. Cheers, cheers, cheers. Cheers, cheers, cheers. Cheers, ga, girls.
Here guys.
Yeah. Curry. Cheers.
Tignan mo. Look.
Look that one. Sarap nito niya. Hindi talaga mawawala itong mga grapes na to pag gugora ka ng La Union. Kailangan dumaan mo talaga dito, Dai, kasi lang mga perfect grapes. Gora tayo dito. Tara, tara na! Ito man jud mga grapes farm. Melissa, dito pala may mga pasalubong, Day, oh. Perfect.
Isang basket? Ah. Per kilo.
Hi, Day! Kukuha tayo. Tayo magpipick ng grapes. Pwede kaya itong tikman? One lang.
Yeah, isa lang.
Try natin.
Perfect.
Asim, Day.
Makahilaw pa.
Hi!
Wala masyado dito pala mga bunga. Ayan ah. Pakita ko sa inyo yung mga grapes dito. Para perfect man jud ang mga grapes dai. Mm. Punta tayo sa dulo ng grapes farm. Ayan, fresh. Ganito tayo para makita nyo din yung mga makita nyo din yung mga grapes. May mga bigas man day sa man na oh. Galing. Lapit natin para makita nyo ang mga grapes. Sa kabilang farm, grapes na din. Mga hilaw pa. Mm-hmm. Dito mga hinog na. Yan na oh. Ano na oh.
Hi guys! Welcome back to Inday Gerald's channel. So ngayon, nandito kami ngayon sa grape farm dito sa La Union. So ngayon, mag-free taste kami ng aming mga bibilhing mga rice, ah, rice wine, sorry. Mga grape wine, guyabano wine, et cetera et cetera.
Naging rice wine ako.
Hanggang, hanggang dito, hanggang dito pagkain pa rin. Hanggang dito bigas pa rin yung iniisip mo yun. Oh. With Melissa. Oh, ayan, kasama ka na. Ayan na. Gusto niya sumama kasi. So ito na, the chance is yours.
Dito lang to sa La Union.
Ano to?
Ano to? Ila, baka na ito? Tama na, baka maubos na.
Uy, masarap.
Bili tayo.
Bibili man jud miti.
Asa na yun? Kahit alin dito, tapos sandaan.
Oh, so bibili tayo today. Hi Sherwin! So kumusta ang experience dito sa grapes farm?
Ayun. Nahubog na ako sa grapes.
Kumusta man jud ang ex- Ah, hi, videohan ko kayo. You're picking a grapes. Yeah, perfect man din sis. Galing man jud.
Bawal na lumagpas?
Pwede. Nandiyan yung mga matamis. The perfect, mga grapes nails. Ayan. Hi, Sherwin!
Ay, hala, gaputi jud nawong ang ang liog baga itim.
Ang ganda dito ni sis. Ang ganda dito nung ano, mag, mag-pick ka ng bili ka.
Hal walay kwarta yut diri sa Thailand na naami diri sa Thailand.
Oo. Yes. Yes. Baka may pera kayo dyan, mag ano naman, Gcash kayo para makabili kami.
So ano, um, nawala yung passport namin.
<laughs>
So na ano kami, na-extend kami.
Napunta sa...
So unya kay naa diri ang mga N B I ba. <laughs>
<laughs>
Maasim man, Jude.
Ay, may ano, may buto. Feeling ko itong
Bye!
May...
ay, magkano yan, Day?
So bye mga Jai!
Ba't apa siya kayo natin mamaya?
Thank you for watching. Mabush. Bye bye bye.
Ba't hindi lang?
one hundred pito mamaya kumuha siya doon.